Ha? Ngayon naman po ay oras naman ng atin pong kapatid na si JP Olivar, na magtanong ng sa loob ng 10 minutes ay pwede siyang magtanong, no? So, Kapatid.
10 minutes, sir. 10.
Opo, 10 minutes. 10 minutes.
Okay.
Papaalala ko lang ha, bro. Papaalala ko ulit ha. Yung pagsagot sa tanong mo ay isang minuto.
Ah, okay.
Okay, at ang magtatanong ka, kinakailangan doon sa paksa at doon sa mga lumabas sa kanyang bibig.
Okay, no problem. Hello.
Hello.
Sige po.
Oh, sige. Dito sa ano, Dito sa Osias 11:9, sabi mo, ang Diyos hindi tao, tama?
Unang tanong.
Sagot. Ang tanong dito sa Osias, sinasabi, ay basahin ko para ay i-clarify natin. Okay. Osias, oh yes. Sinabi siya ng Diyos, ako ay hindi tao.
Tama.
Opo.
Kaya ba ng Diyos na magpakatao? Hindi. Pangalawang tanong.
Ha?
Kaya ba ng Diyos na magpakatao? Ay, oo, tama. Kaya ba ng Diyos na magpakatao?
Kung gustuhin ng Diyos, magawa niya. Pero wala kang mabasa. Na, sandali, isang minuto, relax lang, isang minuto. Pero wala kang mabasa sa Biblia, sinabi ng Diyos, "Ginusto ko magpakatao." Shhh, tao na siya. Ginusto niya. Pero wala kang mabasa sa Biblia nga ginusto ng Diyos. Ang Diyos mismo nagsabi nga ginusto ko nga maging tao ako. Sabihin mo, pakita mo sa akin nga ang Diyos mismo nagsabi. Hindi tao ang nagsabi, Diyos ang nagsabi nga ako'y magpakatao.
Okay. Tatlong tanong. Kung may mabasa ako na si Jesus Christ ay nagpakita kay Abraham na tao, aminin mo pwede ang Diyos na magpakatao?
Ang si Abraham nga nakita ni ganito. Sa panahonan ni Hesus Kristo, sabi niya, wala pa si Abraham, nandoon na.
Wait.
Eh, basta relax lang. Sagutin ko yung tanong mo. Isang tanong, isang minuto. Sagutin ko. Wala ka. Naka-start pa lang. Relax lang. No, relax lang. Isang minuto. Okay? Sabi nga ko nga wala pa si Abraham, nandoon na si Jesucristo. Sinabi ni Jesucristo. Is mas grabe si Solomon. Wala pang kalangitan, wala pang katubigan, ay nandoon na ako. Eh, Diyos din si Solomon. Ah, Diyos si Solomon. Buti kung sinabi ni Kristo, wala pa si Adan, nandoon na ako.
Wala pa si Adan, nandoon na ako. Sinabi niya eh, wala pa si Abraham, nandoon na. Eh, sobra si Solomon. Sabihin ko rin, kaming mga Muslim, wala pang tao, nandoon na kami. Kaming mga Muslim, in the knowledge of God. Ah, kasi nasulat na, pagka 40 days, ang Espiritu ay padala ng Panginoon, pero nalikha na kami doon, lahat-lahat nalikha na, what? In the knowledge of Allah. Lahat ay nalikha na, kasama si Jesucristo. But physically, no. Isinilang si Jesucristo physically dito sa lupa kay Mary. Next tanong.
Okay. Si Jesus Christ, hindi ba siya Diyos sa kanyang katawang tao?
Sinabi ni Jesucristo, Diyos ako sa katawang tao, maniwala kami. Si Jesucristo kay hindi nagsisinungaling. Basahin mo nga si Jesucristo nagsabi, ako Diyos nagkatawang tao. Basahin mo. Huwag sa iyong isip, mabasa. Kasi sinabi ni Pablo, mas matindi, mas maigi ang mabasa kaysa iniisip. Basahin mo, si Jesucristo nagsabi, ako'y naging tao, Diyos naging tao.
Okay, okay na 'yun, ano, kaibigan, okay na 'yun.
Tapos ng 10 minutos?
Okay na 'yun. Mag-ano na lang ako,
Okay na ba? Meron ka pang 6 minutes.
Ha? Hindi na.
Meron ka pang 6 minutes.
Give up ko na lang 'yun.
Ah, okay, sige. Malinaw na ba sa'yo? Okay, sige. Sige,
Rebuttal na lang sa kanya mas.
Okay, sige. At ngayon naman po ay winave niya po yung 6 minutes. At ngayon naman po ay magpapatuloy siya sa 10 minuto para dun sa kanyang rebuttal na sinabi po ni Sheikh Ibrahim Romas. Sige, kapatid na
Okay. Ulitin ko po. Ulit.